Magandang araw, Grade three! Tatalakayin natin ngayon sa G M R C three, Quarter two, Week one, Day one, ang tungkol sa sariling paraan ng pakikilahok sa pamilya. Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Mga layunin. Nakakikilala ng mga sariling paraan ng pakikilahok sa mga gawain sa loob ng tahanan. Naiisa-isa na ang sariling paraan ng pakikilahok sa mga gawain ng pamilya ay nakatutulong sa pagkakabuklod-buklod at pagpapatatag ng ugnayan ng bawat kasapi ng pamilya. Panimulang gawain. Magandang araw sa inyong lahat. Kamusta kayo ngayong araw? Ano-ano ang mga gawain ng bata sa tahanan? Tunghayan ang bawat larawan. Sa unang larawan, makikita na ang mga bata ay may hawak na panlinis. Sila ay naglilinis ng, tan- ng tahanan. Pangalawa, paglalaba at pagsalok ng tubig. Pagbubukod-bukurin ang basura. Tanong, ano sa palagay ninyo ang ginagawa ng mga bata sa larawan? Pangalawa, ano pa kaya ang iba pang gawain sa tahanan na maaring gampanan ng mga batang tulad ninyo? Narito ang mga ilang sagot. Para sa tanong number one, ang mga posibleng sagot ay nagtutulungan silang maglinis ng bahay, nag-aayos sila ng mga gamit, tinutulungan nila ang kanilang magulang sa pagluluto, nagdidilig sila ng halaman sa bakuran. Para sa pangalawang tanong, ang mga maaring posibleng sagot ay pagwawalis ng sahig o bakuran, pagtiklop ng damit, pagsasaing o pagtulong sa paghahanda ng pagkain, pag-aalaga sa nakababatang kapatid, pagliligpit ng mga laruan at gamit sa paaralan. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Ngayong araw ay pag-uusapan natin at tutukuyin ang mga paraan ng pakikilahok sa loob ng tahanan na nakatutulong upang mapatatag ang pagbubuklod-buklod at ugnayan ng pamilya.
Ano para sa inyo ang kahulugan ng salitang nakasulat? Ang pakikilahok ay nangangahulugang aktibong pagsama o pakikisali ng isang tao sa isang gawain, usapan o aktibidad. Ito ay hindi lang basta nanonood o nakikinig, kundi gumagawa, tumutulong at nakikibahagi para maging matagumpay ang isang gawain. Narito ang ilang mga gawain na maaari mong gawin sa inyong tahanan. Pagliligpit ng laruan, pagtatapon ng basura sa basurahan, paglalagay ng pinagkainan sa lababo, pagbili sa tindahan, pag-aayos ng mga gamit sa eskwela. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Basahin natin ang maikling sanaysay. Ang pamagat, ang aking kaibigan. Ang aking kaibigan. Mayroon akong kaibigan. Ang pangalan niya ay Nathan. Minsan, nang kami ay nagkukwentuhan, sinabi niya sa akin kung ano ang kadalasan niyang ginagawa bago pumasok sa paaralan. Sabi niya, paggising sa umaga ay inaayos niya ang laman ng kanyang bag na dadalhin sa eskwela. Pagkatapos nito ay kakain siya upang siguradong hindi siya magutom habang nag-aaral. Sumasandok siya ng kanin at kumukuha ng ulam. Nagsasalin rin siya ng tubig sa baso para sa kanyang inumin. Pagkakain ay dadalhin niya ang pinagkainan sa lababo at maghahanda upang maligo. Dagdag pa ni Nathan, pagkaligo ay magbibihis na siya at pupunta sa kusina upang kunin ang kaniyang baunan. Kapag maayos na ang lahat, sasabihin niya sa kanyang magulang na nakahanda na siyang pumasok sa paaralan. Namangha ako sa kwento ng kaibigan kong si Nathan. Ang galing mo naman, sabi ko. Bakit mo ginagawa ang mga yan? Gusto ko kasing makatulong sa bahay namin, kaya ako na ang gumagawa kapag alam kong kaya ko na, sagot ni Nathan. May tanong din ako, dagdag pa niya. Ano yon? Sagot ko. At nagulat ako sa kanyang tanong. Anya, ikaw kaibigan, ano ang ginagawa mong paghahanda bago pumasok sa paaralan para makatulong sa iyong tahanan? Ano kaya ang maisagot ko sa tanong ni Nathan? Sabi ko sa sarili. Pakiusap, tulungan naman ninyo ko.
Mga katanungan. Number one. Sino ang kaibigan nagsasalaysay sa kwento? Tama, si Nathan. Pangalawa, ano ang unang ginagawa ni Nathan paggising niya sa umaga? Tama muli, inaayos niya ang laman ng kanyang bag. Pangatlo, ano ang ginagawa ni Nathan matapos siyang kumain? Tumpak, dinadala niya ang pinagkainan sa lababo at naghahanda upang maligo. Pang-apat, bakit ginagawa ni Nathan ang mga gawaing iyon bago pumasok sa paaralan? Mahusay, dahil gusto niyang makatulong sa kanilang bahay. Panglima, kung ikaw ay si Nathan, ano ang ginagawa mong paghahanda bago pumasok sa paaralan para makatulong sa iyong tahanan? Tama, maaring ikaw ay nagwawalis muna ng bakuran o ng loob ng bahay, nag-aayos ng kama, tumutulong sa paghahanda ng pagkain bago pumasok sa paaralan. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa, susing idea. Kaya ko yan. Panuto. Makikita ninyo ang mga gawain sa tahanan na nakasulat sa ibaba. Sa inyong papel o notebook, ilagay ang check kung kaya ninyong gawin ang mga gawain at X naman kung hindi pa kaya. Pagkatapos, pagkatapos ay pumili ng isa o dalawang gawain na kaya ninyong gawin at ibahagi kung paano ninyo ito ginagawa sa inyong tahanan. Narito ang mga gawain sa tahanan. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Ngayon naman mga bata, palalimin pa natin ang ating kaalaman. Kanina ay tinalakay natin ang iba't ibang gawaing maaring gawin ng mga bata sa loob ng tahanan. Ngayon, isipin natin, bakit mahalaga na ang mga bata ay natututo at tumutulong sa gawaing bahay? At ano ang naitutulong nito sa inyong sarili at sa inyong pamilya? Narito ang mga ilang posibleng kasagutan sa bawat tanong. Kapag tayo ay tumutulong sa bahay, hindi lamang natin napapagaan ang gawain ng ating mga magulang. Natututo rin tayong maging masipag, responsable at mapagmahal sa pamilya. Tandaan, ang simpleng pagtulong ay may malaking naidudulot sa ating tahanan. Paglalapat at paglalahad.
Anong gawain sa tahanan na kayang gampanan ng isang batang tulad mo na makakatugon sa bawat sitwasyon para maipakita ang pakikiisa sa tahanan? Maaaring gawin ito ng pasulat o pasalita. Number one, nakakalat ang mga laruan sa sala. Number two, nakabukas ang bentilador kahit walang gumagamit. Number three, iniwan ang pinagkainang mga plato sa lamesa. Number four, basa ang sahig dahil sa natapong tubig. Number five, magulo ang gamit pang eskwela. Narito ang mga susing sagot. Number one, iligpit ang mga laruan. Number two, patayin ang bentilador. Number three, ilagay ang pinagkainan sa lababo. Number four, punasan ng sahig. At number five, ayusin o ilagay sa bag ang gamit pang eskwela. Mahusay mga bata. Pagtataya ng natutunan. Panuto, basahin at unawain ang bawat tanong. Isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong sagutang papel. Narito ang mga tumpak na kasagutan. Para sa ating remediation, panuto, sa isang papel, isulat kung paano mo babaguhin ang mga aktibidad na nakasulat upang ikaw ay matagumpay na makatulong sa gawain sa loob ng tahanan. Narito ang mga susing sagot.
Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa G M R C. Tandaan, ang magandang asal ay pinapakita hindi lamang sa salita, kundi lalo na sa gawa. Maging magalang, matapat at may malasakit sa iba. Sa bahay, paaralan at kahit saan ka naroon. Araw-araw piliing maging mabuting bata at mabuting mamamayan. Hanggang sa muli nating aralin, paalam at patuloy na pairalin ang tama at mabuti.